Ayan mga kaibigan, ito na ang nakuha nating free dahil sa ating pag-grocery palagi sa big supermarkets. Marami-rami rin ito mga kaibigan ha, at andun pa sa salas yung iba. Ito lang muna ay di-display ni Ate J B. Dapat talaga kaibigan, gawin mo ang ginagawa ni Ate J B. Nasa big supermarket mamili kasi po marami silang pakulo. Isa na yon ang reward points. Dagdag kita sa atin. Malaking tulong po sa ating negosyo.
Hello mga kaibigan, magandang umaga sa ating lahat. Good morning everyone. Ito na naman ang inyong love coach at kanegosyo partner, Ate J B. And so for today's video kaibigan, ah, tuturuan ko po kayo or ipapaalam ko po sa inyo yung mga bagay-bagay, no, kung paano tayo kikita ng extra. Ayan, so magkakaroon tayo ng uh, new or the additional products sa ating tindahan na zero ang puhunan. Tamang narinig nyo, walang kapital. Madagdagan ang mga produkto sa iyong tindahan sa pamamagitan ng bagay na ito. Kaya dapat malaman mo ito kaibigan. <laughs> Ha, katulad nakita niyo sa aking intro, no? Yung mga nakita niyong produkto, libre po yon. Nakuha ni Ate J B. And it's because of these cards. Ayan. So, hindi ko alam kung meron ba kayo nito. Ayan, pag-usapan natin ito, dear friends. Ito ay mga reward card po. Yung reward cards, malaking tulong sa atin. Saan ba tayo makakakuha nito? Meron sa bangko, okay. Pero wag natin pag-usapan ang bank kasi ang pag-usapan natin ngayon ay tungkol sa ating negosyong tindahan, sari-sari store business. Alam mo ba kaibigan na sa tuwing ikaw ay mag-go-grocery, pwede kang kumita? Ayan, pwede kang kikita sa pag-go-grocery. Libre ang mga produktong makukuha mo sa pamamagitan ng mga cards na ito, dear friends. Again, ito po ay tinatawag natin na reward cards. Kahit siguro sa ang supermarkets, ng mga big supermarkets, meron ito. So, tatlo kay Ate J B, Gaisano Metro, Gaisano Fiesta Mall, and ito kay Puregold. Ayan. So, ang kagandahan nito kaibigan, pag meron po tayo nito, bawat pag-grocery natin, may points po tayo. Yung points natin, no, makonvert yun sa sometimes cash, checks, or pwede nating ibili ng mga produkto. Itong card na walang puhunan, wala kasi, libre kasi ito. Pag mag-grocery ka, ibigay mo ito sa cashier, ayan, mapunta dito yung mga points mo. Bawat grocery mo kasi may points, dear friends. Kahit sa supermarket, hindi hindi sa no department store, hindi sa ano sa grocery department, sa department store may points po. Ayan, bibili ka ng bag, damit, may points. Lalo na dito, malalaki yung points kaibigan pag dito rin tayo sa grocery. Ayan, kami, ito kagandahan talaga kaibigan, no? Pag sa big supermarket tayo, may points kasi. Kasi ako, kaya, kaibigan, no? Ayan, nabulo na naman tayo, nagugutom si Ate J B. Ayan, so malapit na tanghali, wala pa tayong kain. <laughs> Na busy sa tindahan, kaibigan. Again, kung wala kang reward cards, punta ka sa big supermarkets, magtanong ka, tanungin mo tungkol sa reward cards at Tuturuan ka nila anong kailangan, requirements, magkano kasi. Uh, first kasi kaibigan, may bayad dito. Some, pababayaran ka ng uh, one hundred pesos or fifty pesos. Okay lang yan. Kasi ito, dito pupunta yung mga points mo. Sayang naman, maggrocery ka. Tapos wala lang, nagbayad ka, tapos wala na. Ito kaibigan, sa pag-grocery mo, eh, kung hindi ako nagkakamali sa Pure Gold, mga less than two hundred pesos, may, may one point ka ata, or two points, or one point. Mga one hundred eighty-two plus ang, ang babayaran mo, tapos may point ka na. Sa Gaisano Fiesta Mall, kung hindi ako nagkakamali, siguro two hundred pesos, may one point ka. Ako one time, kaibigan, no? Umabot ng two point two million points ang aking nabili doon sa Gaisano Fiesta Mall sa ilang buwan rin, malapit taon. At nabigyan ako ng reward checks worth five thousand five hundred pesos. Ayun, binili ko ng mga produkto. Kasi yung chiki, kaibigan, doon rin natin ibi, uh, gamitin sa kanilang tindahan. So madagdagan ang iyong, imbes na ikaw ay naggrocery ka worth five thousand lang ngayon, pero merong points ang card mo, so pwede mo ito, ma- itanong mo, magkano na bang, ilan na bang points ko, pwede mong ibayad. O di ba, madagdagan yung produkto mo, no? Ayan, so hindi ko talaga masasabi na ex, na talagang walang capital, merong initial kasi magbabayad ka ng card fifty to one hundred pesos, okay lang naman kasi for life na ito, kaibigan, mag-renew ka lang, uh, di ba? Magagamit mo ito, dear friends. So again ha, kaya ko naisipan na gawan ito kasi alam ko meron pa sa inyo niyan na wala pang reward cards. Ngayon, ipapakita ko sa inyo kung gaano kalaki ang naitulong ng rewards card, card kay Ate J B, kung gaano karami ang nakuha ko mga produkto. Kaya sana kaibigan, again, kung wala ka pa nito, magtanong ka sa big supermarkets, mag-inquire ka, humingi ka ng uh, reward card. At dapat kung mag-grocery ka, nasa pitaka mo, itong pitaka na Ate J B, nasa pitaka ko talaga ito kaibigan para hindi ko makalimutan. Ayun, pwede kasi itong pangbayad, no? Sa mga, kahit anong bilhin mo sa supermarket. Ngayon, ipapakita ko na sa inyo kaibigan ha, kung gaano karami ang nakuha ko mga paninda gamit ito. Free ha? Free ang mga paninda na ito kaibigan. At sana kaibigan, kung hindi ka pa nakasubscribe kay Ate J B, sana naman mag-subscribe ka na kay Ate J B and then pakihit na rin notification bell para mapanood mo rin yung other videos ko na tiyak makakatulong sa ating pag-asenso. So sana kaibigan, pakishare na rin no, para mas marami pa talang, uh, tayong matulungan. And please don't skip the ads. Kaibigan, malaking tulong ito sa amin aking family. Please don't skip the ads. Ngayon, ipapakita ko na sa inyo kung gaano karami ang nakuha ko mga produkto. Free! Walang bayad dahil sa point card. Malaking tulong po sa ating sari-sari store business!
Ayan mga kaibigan, ito na yung uh, nakuha natin, no? <laughs> Salamat, no? So marami tayong blessings na tanggap, kaibigan. Ito, isang buong transparent, dalawang boxes, dear friends. So marami-rami rin ang nakuha natin. Dagdag kita, ano? Dagdag sales ni Ate J B. Tingnan nyo. Hindi pa yan, kaibigan. Meron pa. Ipapakita ko sa inyo, ha? Ayan. Ito pa, dear friends, isang box. Ayan. So,
Hindi pa na to natin ma-display lahat kasi nga uh, yung aking asawa ay naliligo pa. Ayan, tingnan natin ito ang laman nito. Tingnan nyo. O, di ba? Sana all. Ayan. Ayan, o, di ba? Mga paninda po yan lahat. Pati yung dalawang boxes at saka transparent. At ito pa, dear friends, na i-display ko. I-display ni Ate J B. O, tingnan nyo. Ito ang dahilan, kaibigan, kaya gusto ko talaga sa mga big supermarket mag-grocery. Ayan, tingnan nyo, no? Kasi may mga points po. May mga points, may mga rewards sa mga big supermarkets. Sa pamilyang bayan kasi, sa palengke, wala. Meron naman kay grocery, no? Pero hindi, wala kasing physical store. <laughs> Hindi katulad ng mga Gaisano or sa Puregold, pwede kang pumunta doon at i-redeem yung points mo. Ayan, kapalit ito. O, di ba? Maraming salamat, Puregold. Hindi lang Puregold, kaibigan, nakakuha rin ako kay Gaisano. Worth five thousand five hundred pesos. Ayan. Kaya kaibigan, minumungkahi ko po sa inyo na kung kaya nyo mamalengke palagi, ano, mag-grocery palagi, punta kayo sa big supermarket. And mag-inquire kayo, magtanong kayo about sa mga shoppers card, reward cards. Meron kasi sila, kaibigan, no, no? Bawat ah, bili nyo, may katum, uh, katumbas na point. Sa Puregold, ang narinig ko, hindi ako nagkakamali, bawat one hundred eighty-two pesos na mababayaran mo, one hundred eighty-two, hindi lalagpas ng two hundred, meron kang two points. Ay, after one year, malaki na yun, dear friends. Yung akin sa Gaisano, nagkaroon ako ng uh, two point two million points at binigyan ako ng uh, gift check worth five thousand five hundred pesos. Ayan, ito yung resibo natin kay Puregold. Kaya mamaya mapupuno na naman ang tindahan ni Ate J B. Kaya again, kaibigan ha, kung kaya nyong maggrocery palagi, punta kayo sa mga big supermarket. Okay na naman kay Puregold, no? Uh, si Puregold kasi, akala ko noon, walang, uh, walang points kasi hindi mismo ako ang nagpunta sa store. May, ma-, may ahinti kasi dito, kaibigan, na pumupunta. Tapos tinanong ko si Mister Ahinti, ay, Gatorade pala ito. Siguro sabon ang nasa uh, ilalim. Tinanong ko po si Ahinti kung meron pa po akong points kahit na hindi ako pumupunta sa kanilang tindahan, kahit si Ahinti lang ang nagpupunta dito every week, still, meron pa bang points si Ate J B? Sabi ni Ahinti, meron. Wow, na-surprise ako. Akala ko may points lang pag magpunta sa tindahan. Hindi pala. Kahit hindi ako magpunta doon, si Ahinti lang kumukuha ng orders ko at nagde-deliver, meron pa rin points. So, thank you so much, Puregold, ha? Again, kaibigan, go to big supermarket kasi may mga reward points po sila. Talagang kikita ka ng mas malaki
Makakasave ka pa kasi mura sa mga big supermarkets. At ito, again, yung kagandahan, meron po silang reward points. Malaking tulong po sa ating negosyo.
Yun mga kaibigan, ipakita ko na sa inyo kung gaano kalaki ang naitutulong sa ating mga negosyante, mga sarisaristore business owners, yung mga reward cards. Kahit wala ka pang negosyo kaibigan, no? Kahit na uh, simpleng may bahay lang tayo, pag meron kang reward card, mahalaga talaga ito, makakatulong ito sa inyo kaibigan. So meron akong mga kapatid, wala silang sari-sari store, pero very useful pa rin ang kanilang reward card kasi sa tuwing sila mag-grocery, may points sila. At ang points ay binibili nila ng uh, kahit ano-ano man, no, na pwede lang gamitin sa kanilang bahay. Kaya ikaw kaibigan, grab every opportunity. Kasi ito kaibigan, para sa akin wala talagang bayad. One time na kasi, bibili ka ng card, tapos yun na, magagamit mo na every time na mag-grocery ka sa big supermarket. Kaya dapat dalhin mo ito palagi. Again kaibigan ha, maging wais po tayo at magtanong-tanong tayo kaibigan about reward card o kahit ano-ano mang every good opportunity, i-grab po natin. Noon wala akong ganito kaibigan, ngayon meron akong tatlo. Ayan, so sana madagdagan, no? So plan ko na po, meron kasi bagong bukas na uh, supermarket malapit sa amin, yung Colonnade. Magtanong rin ako about reward card, baka meron sila. Magtanong-tanong ka kahit saan kang big supermarket na mag-grocery kaibigan, na go-grocery, baka meron sila. Eh, kung hindi ka magtanong, sayang, di ba? Kaya grab every, uh, every, <laughs> lumabas ang ating pag-Bisaya, every good opportunity kaibigan. Malaking tulong ka sa, sa ating negosyo yung reward card. Again, thank you so much kaibigan. Tinapos niyo po hanggang dulo yung uh, aking video. Lalo na sa iyo kaibigan na hindi nag-skip na ads, malaking salamat po. Aasinso tayong lahat, claim it, okay? And lalong asinso pa tayo pag tayo ay masipag, madiskarte, may tamang disiplina sa sarili. And of course, we have God in our life. Asinso ang buhay natin kaibigan, tiwala lang. Again, thank you so much sa inyong pagmamahal kay Ate J B. I also love you guys. Thank you so much. God bless.